Totoo ba ang sinabi ni Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist Church na ang Diyos ay nagkatawang tao?
Uh, John one fourteen na ang Diyos ay nagkatawang tao.
Nakapagtataka talaga. Kasi bakit wala ang tunay na kahulugan ng salitang nagkatawang tao sa orihinal ng New Testament sa wikang Greek? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. At bilang pagpapatuloy, ang kapayapaan at pangangalaga ay sumainyo. Gayon din ang habag ng Allah at kanyang biyaya at kagandahang loob. Totoo ba ang sinabi ni Fernando Camacho ng Seventh-day Adventist Church na ang Diyos ay nagkatawang tao?
Uh, John one fourteen na ang Diyos ay nagkatawang tao.
At ang ginamit niyang katibayan ay yaong nasa John one fourteen.
Ang sabi po ay ganito, tungkol po dito sa salita o tungkol sa berbo. At nagkatawang tao ang berbo at tumahan sa gitna natin.
Nakapagtataka talaga. Kasi bakit wala ang tunay na kahulugan ng salitang nagkatawang tao sa orihinal ng New Testament sa wikang Greek? Ganoon lang ba kadaling magmanipula? Sino ba ang kakutsaba ninyo sa pagbabago ng mga nakasulat sa Biblia sa wikang Pilipino? Ang ibig sabihin kasi ng salitang nagkatawang tao sa wikang English ay incarnate. At kapag sinabi natin na Diyos na nagkatawang tao, ang kahulugan nito sa wikang English ay God incarnate. Ang malaking problema ay inimbento lamang ang salitang nagkatawang tao sa salin ng Biblia ng wikang Pilipino dahil hindi ito matatagpuan kailanman sa orihinal ng Bible ng New Testament ng wikang Greek.
Karumal-dumal na gawain ang ganito at panlilinlang. Marami kayong ipapahamak nito, Mister Fernando Camacho. Imagine, wala sa orihinal ng Bible ng Greek New Testament, subalit mayroon sa salin ng Biblia sa wikang Pilipino. Sino ang nagdoktor nito? Sino ang nagpahintulot na baguhin ito? Bakit ninyo pinalitan? Batid ba ito ng pinaglimbagan ninyo ng Biblia sa wikang Pilipino? Subhanallah. O di kaya ay sinuri ba ninyo itong maigi o nagbulag-bulagan lamang kayo kahit nabatid ninyo pa ang pagbabagong ginawa? Sa katunayan, hindi lamang ito ang una. Maraming marami pa ang nauna kaysa rito na pinalitan at binago ninyo. I mean, ang inyong mga pinuno sa pangrelihiyon. Kaligtasan ang pinag-uusapan dito, Mister Camacho. Sa totoo lang, marami kayong mabubulid sa walang hanggang kapahamakan sa kabilang buhay sa impyernong apoy dahil sa mga pinagagawa ninyo. Mabuti na lamang at meron na tayong Google ngayon at very advanced na ang ating technology. Hindi na malilinlang basta-basta ang mga totoo sa kanilang mga sarili na nais magsuri at mabatid ang katotohanan upang sila ay maligtas. Ang kahulugan kasi ng salitang nagkatawang tao sa dictionary ng wikang Greek ay ensarkono or ensarkomenos, meaning incarnate sa wikang Ingles. At ang kahulugan naman ng God incarnate sa Greek dictionary ay oteos ensarkomenos. Dapat na mabatid na ang orihinal ng twenty-seven books of New Testament ay sa wikang Greek at hindi sa wikang Hebreo. Kaya ito ang maaaring maging batayan natin. At ayon doon sa orihinal, sa John one fourteen, ay walang nakasulat na kasing kahulugan ng salitang nagkatawang tao. Yes, wala sa orihinal ng twenty-seven books of New Testament sa wikang Greek. Dito ang transliteration niya. John one fourteen, Kai, ho, logos, sarx, egeneto. Kai, ho, logos, sarx, egeneto.
Uh, John one fourteen na ang Diyos ay nagkatawang tao.
Kaya yung sinabi niya na sa talatang katorse at ang salita ay nagkatawang tao ay maling salin sa wikang Pilipino. Dahil sa wikang English, ganito ang pagkakasalin. And the Word became flesh. Ayon sa The Bible, R S V, Revised Standard Version. At sa King James Version naman ay ganito ang pagkakasaad. And the Word was made flesh. Sa katunayan, ang lahat ng salin sa wikang English ay ganito ang pagkakasalin ng kahulugan. Subhanallah. Nakita nyo? Walang salitang incarnate sa lahat ng salin ng kahulugan sa wikang English. Na kung kaya, bakit nagkaroon ng salitang nagkatawang tao sa wikang Pilipino? Saan ninyo ito hinugot, Mister Fernando Camacho? Gayong mula sa wikang Greek ng New Testament ng Bible ay isinalin ito patungo sa wikang Aleman. At mula naman sa wikang Aleman ay isinalin ito sa wikang English. At mula sa wikang English ay isinalin ito sa iba't ibang wika. Sa makatuwid, paano nagkaroon ng salitang nagkatawang tao sa salin ng Biblia sa wikang Pilipino? Ipaliwanag mo nga ito, please. Dapat ay maging totoo tayo palagi sa ating mga sarili sa paghahayag. Huwag tayong magkaroon ng personal na interes o hidden agenda bukod sa katotohanan at kaligtasan. Di ba bawal magdagdag at bawal magbawas sa inyong pananampalataya? Batay sa Apocalypse o Revelation twenty-two na ang mga talata ay eighteen hanggang nineteen. If anyone adds to them, God will add to him the plagues described in this book. And if anyone takes away from the words of the book of this prophecy, God will take away his share in the tree of life.
Ganito naman ang sabi sa Deuteronomio four na ang talata ay dos. Huwag ninyong daragdagan ne babawasan ang salita na aking iniuutos sa inyo upang inyong maingatan ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos na aking iniuutos sa inyo. Walang pag-aalinlangan, itong ginawa ninyo ay hindi kailanman maitatago sa Allah. Yes.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Mula sa mga yaong tinatawag nila ang kanilang mga sarili na Kristiyano, ay gumawa kami sa kanila ng tunay na kasunduan. Subalit, pinalitan nila ang kanilang relihiyon at tinalikuran nila ang anumang ipinaalaala sa kanila na mga katuruan at hindi nila ito isinagawa. At dahil doon ay itinanim namin sa pagitan nila ang pagtatalo-talo at pagkapuot sa isa't isa hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. At walang pag-aalinlangan, ihahayag ng Allah ang anuman na kanilang ginawa sa araw ng paghuhukom at sila ay paparusahan ayon dito. Salin ng kahulugan ng maluwalhating Quran, Surat Al-Ma'idah, ikalimang kabanata na ang talata ay katorse. Kaya nga nagkahiwa-hiwalay ang mga Kristiyano sa iba't ibang sekta na ang bawat isa ay nasisiyahan sa sekta na kanyang kinabibilangan, na inaakala niyang ang kanyang sekta ang siyang nasa tama at ang iba na ay pawang nasa kamalian ng lahat. Sa katunayan, meron nga silang itinatag na Debaters Convention bilang patunay ng kanilang pagtatalo-talo sa isa't isa na sila ay hindi nagkakasundo sa kani-kanilang mga paniniwala.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Barakallah.
At huwag kayong maging kabilang sa mga sumasamba ng iba bukod sa Allah, at ang sinusunod lamang ay ang kanilang mga sariling pagnanasa at pag-iimbento ng kasinungalingan, na pinalitan nila ang relihiyon na ipinagkaloob sa kanila at binago nila, na sinusunod nila ang isang bahagi nito at ang isang bahagi naman ay tinatanggihan. Ibinabatay lamang nila sa kanilang sariling kagustuhan, na dahil doon ay naging iba't ibang grupo sila, mga sekta na sinusunod nila bilang pagmamahal sa kanilang mga pinuno, sa kanilang mga grupo at sa kanilang sariling pananaw. Na nagtutulungan sila sa isa't isa sa kamalian at bawat sekta sa kanila ay nasisiyahan sa anuman na kanilang paniniwala at kanilang iniisip na ang kanilang pinagpasyahan sa kanilang mga sarili ay ito ang nasa katotohanan at ang iba naman ay nasa kamalian. Salin ng kahulugan ng mga kapaliwanagan ng dakilang Quran, matatagpuan sa Surat Ar-Rum, ikatatlumpung kabanata na ang talata ay trentay dos.